What's up mga idol? At magandang tanghali. Makikipag chismis tayo kay Kuya Roger. Lawas ng sasakyan. Oh. Roger! Ah, naka-vlog tayo, naka-vlog. Tapos na yun. Magandang tanghali sa inyong lahat. Si linis-linis na si Kuya Roger dito sa building. Parkingan. Medyo masama ang lagi ang panahon natin. Mukhang may bagyo na naman mga idol. Ha? Oo, bagyo. May bagyo na naman tayo mga idol. Ah. Ang ganda ng service ni Kuya Roger oh. Parang ganda yung service pa probinsya. Sarap ng service sa pag-uwi ng probinsya, no? Ayan. Ayan mga idol, sobrang kakahinto lang ng ulan natin mga idol. Ayan. <coughs> Sama ng pakiramdam natin ngayon.